Kamusta na, mga kalahi? At ngayon ay eksaktong 31 days nang sinimulan ko ang journey na ito, ang 100 days vlogging or pagvi-video bago tayo umabot sa 47 years old, no? So, nung sinimulan ko to, ang plano ko talaga is bilang paalala. Bigyan ako ng paalaala o reminder araw-araw kung ano ang nangyayari sa akin. To look back, no? To look back. To be honest, marami na akong babalikan. Hindi lang 100 days dahil ilang beses na rin naman ako nag 100 days challenge dito sa aking YouTube channel ng kung ano-ano, no? Dito naman sa 100 days nito, medyo madami ring naganap from January 30 hanggang March 1, which is ngayong araw na to ay March 2, no? Para sa akin kasi, ang very challenging is yung hinaharap. Kung ano ang darating sa future. Kaya nga, we plan ahead of time. Pero yung everyday life natin ay may mga challenges din, no? Siguro, kesa isipin natin yung hinaharap, harapin muna natin ngayon. Yun ang napakahalaga kung paano haharapin ngayon. Pero kasi alam na natin kung ano yung darating eh. Katulad si due date, no? Darating yan si due date or yung due date natin, yung responsibility natin sa buhay tulad ng pagbabayad ng kuryente, tubig, internet, upa sa bahay, yung gas, dahil kasi kung ikaw ay nagkakalat, panluto, yun, no? At iba pang mga bagay. At ako, nagpapasalamat ako dahil mula nung unang panahon pa, I think, dahil kasi wala naman tayong regular na trabaho, di ba? I think I could start ng 2017 up to this day. Wala tayong trabaho at ang tanging trabaho natin is ang magturo ng hilot at paglingkuran ang ating mga kababayan. Himala na lang ng Panginoon, no? Ng mga diwata, ng mga engkanto, ng mga anito, ang biyayaan tayo, natugunan ang ating pangangailangan. At sa totoo, medyo concerned tayo ngayon dahil kasi ang gumugugol tayo ng oras para tugunan ang mga problema ng mga dumudulog sa atin ng walang bayad. So, ibig sabihin, we are doing a charity work to people na may problema na hindi ko naman dapat po problemahin. Tulad nga kaninang tanghali, no? During the lunch time, I've discussed this sa kasama natin, kay Lakay, kay Cyril, yung bayaw ko, na ito yung buhay natin, na we work kahit hindi kami nababayaran, And we rely for the universe to pay us for the work. Tama yung sinabi ni Cyril na every hard, hard work, no, bawat pagpapakapagod natin, dapat nababayaran to, nasusuklian, lalo na sa panahon ngayon. Kaya nga lang, minsan, ang katotohanan, no, ang reality ng buhay, masipag ka nga, pero hindi siya nape-paid off ng maigi, lalo na sa trabaho, gawa nga na merong limitasyon yung sweldo, no? At pag nagkaroon ka ng sweldo sa kumpanya, ay may mga kaltas pa to. Like yung SSS, yung Pag-ibig, yung PhilHealth, at kung ano-ano pang kaltas. Kaya tayo ngayon is nababaon sa utang. At ang mga lending company ngayon online ay napakasipag na mag-invite, na mag-loan, at natatrap ang bawat isa na mag-loan. So talagang parang nakikita kong solusyon is magtiis sa hirap. Huwag kang kumain, huwag kang gumastos, no? Para yung kikitain mo, pambayad mo lang ng kuryente, ng tubig, ng internet, and everything. Siguro ito'y panawagan na rin sa gobyerno, hindi natin alam kung bakit, no, na hindi pwedeng tumaas ang sweldo ng mga mamamayan, eh samantalang ang konsumo natin ay tumataas ng tumataas. So, kung kayo din nagkaroon ng problema, extra problem, gusto nating tulungan kayo, yung mga personal life ninyo, kasi personal niyo yan, decision niyo yan, na dapat magkaunawaan, no? I think it's the behavior of people ang dapat nating mabago, hindi naman mabago or maturuan ng leksyon. Hindi ko kasi naintindihan din sa ngayon na bakit. I think that is the reason why the universe allow us to stand up at this present moment para tulungan ang tao makita nila ang kanilang sarili, no? This is not a rant of sermonan ko kayo dahil sa mga nangyayari, pero it happens kasi nagkakaroon kayo ng problema at hindi nyo alam ang solusyon. At minsan, ito ang nararamdaman ko, no? Kasi meron mga tao hindi makapagsalita sa kanilang mga mahal sa buhay, sa loved ones, kasi walang pakialam, no? So yun ang nangyayari. Kanya-kanya tayo ng problema, kanya-kanya tayo ng diskarte sa buhay. Bahala ka dyan, pinasok mo yan. So panindigan mo. Ito yun, paninindigan natin dapat kung ano yung pinasok ninyong sitwasyon. Kung kayo nagkaroon ng girlfriend, nagkaroon ng boyfriend, alamin nyo bakit ba kayo pumasok sa ganitong relasyon. Handa na ba kayong mag-asawa? Handa ka na bang bumuo ng isang pamilya? At ang problema nga kasi ay hindi na yung traditional courting, yung ligawan, ay hindi na nagaganap.
So kadalasan dumaraan na lang tayo sa dating app, then chat-chat, then after that chat, meet up, and then kayo na. Nawawala yung respeto ng bawat isa, no, sa lalaki, sa babae, in vice versa, no, in vice versa. At minsan, parang feeling ninyo, kayo ang kailangan mag-adjust para lang ma-meet up ninyo, ma-please ninyo yung inyong partner. At si partner naman feeling entitled, ayaw ko na sa'yo, iwan na kita. Pero ikaw naman, nabihag ka sa emotions mo, na feeling mo, teka lang, nag-invest ako sa'yo ng oras, nag-invest ako ng panahon, nag-invest ako sa'yo ng lakas, ng kakayahan, ng pera, binigyan kita ng ganito, ganito, tapos biglang mawawala ka lang, bigla-bigla. Paano na yung pangako natin? Ito yung mahirap sa panahon ngayon na merong mga tao na aasa sa mga pangako ng iba. At meron namang ibang tao na madali lang magsalita, magbitaw ng salita na hindi naman kayang panindigan. So the lessons that I am learning from this situation at dapat nating matutunan na bago ka magbitiw ng salita, aralin mong maigi kung kaya mong panindigan at panagutan o kaya mong tuparin ang mga sinasabi mo. Kaya pag manliligaw, siguraduhin mo na talagang siya ang gusto mo. Ako, sinasabi ko lagi, kung bata ka pa, nasa age 20 ka pa lang to 30, you are too young. Enjoy life. Enjoy nyo yung buhay. 'Di ba? Mag-aral ka. Tapusin mo yung pag-aaral mo. Then after mong matapos mag-aral, magtrabaho ka, enjoy mo yung profession mo. Kung anong tinapos na pag-aaral. Ngayon, kung hindi ka makapag-aral or hindi ka magkaroon ng trabaho, magnegosyo ka, no? Mag-invest ka. Yung isang challenge is paano mo papalaguin ang 100 pesos. I don't know kung kaya ba to. No, 100 pesos, magkano yun? I think siguro pwede kang makabili ng kalahating kilong mani. Magsimula ka doon, kalahating kilong mani, tapos isang boteng mantika na 30 pesos or 25 pesos, tapos 5 pisong asin o betchin, i-adobo mo yung mani. Challenge lang po, no? Tingnan natin magkano ang kalalabasan nun sa isang araw. Pihado naman, merong balik siya, no? May balik siya. Oh, pero siyempre mag-iisip ka pa rin yung lagayan. So, siguro gawin natin 100 to 200 pesos to 500 pesos. Simula ka ng negosyo. Yun. Ngayon, kung meron ka ng pera, Anong next? Hanap ka na ng partner mo. Yung partner na talagang makakasama mo sa buhay hanggang sa ika'y mamatay. Yung partner na makakasama mo sa pagbuo ng iyong pamilya. Kasi by that time, nabubuo ka ng pamilya kasi mayaman ka na, marami ka ng pera, no, sobra-sobra ng pera mo. So ibig sabihin, yung sobra-sobrang pera mo, ipapamana mo siya sa magiging anak nyo. Hindi yung, ay madami akong pera, gastos ako nito, bili ako ng bagong iPhone, bili ako ng bagong ganito, ganito. Diba? You are just wasting your time, your money, and your strength for nothing. Siguro, ito rin yung importante na makausap kayo ng harapan. Iba man ang paniniwala ko sa inyo, no? Pero I just want to help you direct your energy, yung lakas ninyo, kasi nasasayang eh. Kaya ako din, ayaw ko rin sana masayang yung lakas ko, yung talino ko sa mga bagay na napakababa lang. Although I commit myself in doing this, sana ma-paid off din naman yung pinagpaguran natin. At ito yung nakikita ko na dapat mong tandaan, dapat nating tandaan. Ikaw, Apo Adman, tandaan mo to. Masyado kang mabait, maawain, no? Know your priorities. Ano ba ang priority mo sa buhay? Wala kang mga anak, wala kang namang pagmamanahan, pero may mga kapatid ka na dapat alagaan. Yung tatay mo, matanda na, nag-i-enjoy. So dapat ikaw na ang tumutulong sa iyong pamilya, sa iyong tatay. Ipaghanda mo, ipaghanda mo ang kanilang panahong darating. At ikaw din, matanda ka na rin. After mong tumanda, hindi ka naman mabubuhay ng 100 years old. Mamamatay ka din. Enjoy mo yung buhay mo habang may lakas ka. Ini-enjoy mo nga ang iyong buhay by helping other people, pero remember you have bills. Baka mamaya mamatay ka, puno ka ng utang. So tandaan mo yan, Apo Adman, at tandaan nyo rin yan mga kalahi, na sa buhay natin meron tayong mga prioridad. So irespeto natin yung panahon at oras ng ibang tao. So siguro hanggang dito na lang. Enjoy tayo sa buwan ng March. It will be springtime already. At on March 23, magsisimula tayo ng ating bagong lesson sa Hilot Academy. Ito ay every Sunday from 1 p.m. to 6 p.m. and until June 22. So ibig sabihin, bawat Sunday ay magkakaroon tayo ng lessons na pag-aaralan para maging Hilot Binabaylan. At meron tong bayad po, no? So tulong nyo po ito sa akin. So tulungan nyo ako, mag-enroll kayo sa akin. 500 per session. So every Sunday, magbabayad po kayo ng 500 pesos, matututo po kayo at magkakaroon kayo ng certificate. At pag natapos nyo po ang 13 session, ay ibibigay natin sa inyo ang certificate of completion bilang isang Hilot Binabaylan. Actually, kung nakikita nyo, nagawa na yung aking tungkod. Ginawa siya ng aking bayaw. So, tungkod siya, ito'y tanikala, pero baliktaran siya.
Ito ay lalaki at sa likod naman ay babae. So parang ito ay si Janus at si Juno ng Romano, no? Pero sa ibaba niya ay may mga ulo. Kung papansin niyo, mga ulo-ulo representing the 17 regions of the Philippines, no? At sa baba, pababa ng pababa, spaghetti pataas, <laughs> pataas, at pataas. No, at sa baba, ito na, nasa baba tayo, ay makikita nyo may isang taong bumubuhat sa kanilang lahat. It represents an engkanto and the foundation of the world, no? So maraming salamat, Cyril Kema, sa pagbuo ng aking tungkod na tanikala. Sana ay may bumili pa rin, no? Bumili kayo ng tanikala na gawa ng aking bayaw. It is good representation for your spirit guides at diwata. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Mayari na. Pag-asatin.